Nasa pinakasentro ng Kabikulan ang maunlad na probinsya ng Camarines Sur. Mula Maynila, 6 hanggang 8 oras sa bus o kaya na may 45 minutes sakay ng eroplano ay makikita nyo na ang lalawigang nais ng magpakilala sa buong mundo. Ang Camarines Sur o CamSur ang pinakamalaking probinsya sa Bicol Region pagdating sa populasyon at land area. Sa Naga City nakasentro ang pagnenegosyo at komersyo ng buong lalawigan. Kung matagal na kayong hindi nakakadalaw dito, ay pihadong mamamangha kayo sa bilis ng pagunlad nito. Kapansin-pansin ang pagdami ng negosyo, upscale subdivisions at pagkakaroon ng mga dekalidad na university. Itatayo na rin sa Naga ang isa sa pinakasikat na mall sa bansa, ang kauna-unahan sa buong Region 5. May central bus terminal na rin, kaya wala nang hassle sa biyahe. At malapit na rin maayos at muling magbukas ang railway link sa pagitan ng Metro Manila at Bicolandia. Sa bayan ng Pili, ang kabisera ng CamSur, nire-renovate na rin ang passenger terminal ng Naga Airport. Ang dating gusali kasi sinira nung Bagyong Reming noong 2006. Isang malaking tulong ito sa daang-daang foreign at local tourists na bumibisita sa CamSur dahil sa mga natatanging atraksyon nito.
Well, booming ang Camarines Sur sa tourism, number one tourist destination na kami sa buong Bicol. 52% lahat ng turista bumibisita sa Bicol, eh, bumibisita ng CamSur, meaning kahit pagsamasamahin natin yung limang probinsya, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, mas marami pa rin ang bumibisita sa atin.
Bukod sa taunang Peñafrancia Festival na dinadaluhan ng libo-libong deboto. Unang-una sa listahan ng must-see ang bagong CamSur Water Sports Complex or CWC. Tinaguriang Best Cable Park in the World. Ang CWC ang naglalagay sa CamSur sa mapa ng mundo ng water sports. At dahil dito ay isa na ito sa mga top destinations ng mga wakeboarders sa buong mundo at iba pang nahihilig sa mga water sports.
It's known to be the best cable park in the world. That's not something we've made up. That's the best wakeboarders from all around the world have been here from every different country, and I haven't heard one person disagree with that. Everybody says this is the best cable park in the world.
Di lang mga Pinoy kundi mga Amerikano, Europeans at Australians ang nahila na sa high-tech cable park na ito. First class din ang mga accommodations kung saan pwedeng pumili mula sa mga villas, cabanas at maging mga trailer homes. Bukod sa wakeboarding, mabango rin ang pangalan ng CamSur ngayon dahil sa Caramoan Islands na sumikat sa French version ng TV show na Survivor. Nakakabighani ang Virgin Islands at islets nito kaya ideal sa trekking at island hopping ang lugar.
Sa paanan naman ng Mount Isarog, matatagpuan ang kauna-unahang deer farm sa Bicol. Mga Australian deers na dinala rito at pinarami ng provincial government upang maging atraksyon ng ecotourism. Sa Mount Isarog din makikita ang last mountain rainforest ng Katimugan Luzon. Dito nyo makikita ang mga naglalakihang puno at iba't ibang mga halaman, pati na rin ang mga naggagandahang talon o falls.
Nasa loob tayo ng Mount Isarog. So ang Mount Isarog, towering level niya is 6,489 above sea level. So itong unang falls ang napuntahan natin, itong Dumaguete Falls. So Dumaguete Falls, local term niya yung ambon lang. Kasi during summer, ambon lang ang lumalabas sa kanya.
At kung nasa Bicol ka, mawawala ba ang pagkain? Ang inyong favorite na pili nut pang-export na rin. Iba-iba na ang flavor at pang world class pa ang packaging. At sino bang mag-aakala na paborito nating laing ay pwedeng maging pizza? Aba, ilan lang yan sa mga bago sa Camarines Sur. Kaya sa inyong pagbabalik bayan, huwag kalimutan, come south, CamSur!